Dear Love, twenty twenty-two na. At marami ang gaya kong nangangarap maging isang professional player sa larangan ng esports. Marami nang nagpatunay na desente at maganda ang kita sa ganitong uri ng trabaho. Kaya naman, gusto ko din tong tahakin. Ngunit, ang aking inay talagang tutol dito.
Ira, halika nga dito. Talagang tinatago mo pa ang grades mo sa akin? Ipaliwanag mo itong unofficially drop mong subjects. Ira!
Naubusan ako ng bala, sorry! Bawi ako, bawi! Ako, ako una sa base ng kalaban, ha?
Aba, at paglalaro pala ang inaatupag mong tamad ka? Huhugutin ko nga itong saksakan.
Ay! Brown out! Namatay! Sayang, panalo na!
Ira!
Ma? Kanina ka pa? Ay, may online class po kasi kami kaso po nag-brown out ata. Ah! <laughs>
Nagsisinungaling ka pa? Binunot ko yung saksakan dahil kanina ka pa nakikipagbarilan dyan. Puro kalaro. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit nag-drop ka sa dalawa mong subject.
Ah, eh, ano kasi ma? Nagpa-practice kasi ako dito sa online games. May, may, may tryout ako sa katapusan.
Anong pinagsasasabi mo? Anong practice?
Eh,
Pinagpa-praktisan mo yan?
ay, opo. Gusto ko kasing maging pro player, ma. Kapag, kapag nakapasa ako sa tryout, kasama ako sa team na ilalaban sa ibang bansa. May world championship to, ma. At hindi lang isang milyon ang pwedeng mapanalunan. Five million, ma! Oh, di ba? Mapapagawa na natin tong bahay saka makakapagnegosyo ka na uli.
Tumigil ka sa kahibangan mo, Ira. Mamuhay ka sa katotohanan. Hindi porket usong-uso ang internet ngayon ay nagpapakailusyonada ka na. Pinag-aaral kita para maging doktor. Ang mahal-mahal ng tuition mo. Isipin mo ang sakripisyo ko sa'yo. Tigilan mo yan. Magmula ngayon, hindi ka na pwede maglaro ng online games. Naiintindihan mo?
Kurt, sorry. Ekis ako sa barilan session natin. Alam mo naman, pinagbabawalan na ako ni Mama eh.
Ano? Ira, hindi pwede. Wala kaming ipapalit sa'yo. Nabalitaan mo na bang hindi na sa katapusan ng tryout? Sa Sabado na.
O M G! True ba? Naku, paano ako makakapag-practice niyan?
Eh, gumawa ka ng paraan, Ira. Pumunta ka sa internet cafe.
Eh, hindi nga ako binigyan ni Mama ng allowance, tsaka alam niya na wala akong pasok. Alam ko na, hihingi ako kay Papa.
Ira, sayang tong chance na to eh. Malapit ka nang maging pro player.
Hayaan mo, Kurt. Hindi natin sasayangin ang pagkakataong to.
Ira, saan ka galing?
Mama naman!
Alas kwatro na ng madaling araw umuwi. Napakatigas talaga ng ulo mo.
Ma naman eh, ginulat mo naman ako. Matulog ka na po kaya.
Pinag-aalala mo kung bata ka. Panigurado sa computer shop ka nagpunta.
Eh.
Akala mo hindi ko narinig usapan yun ng kalaro mo? Tumakas ka pa talaga.
Ma, sorry. Huwag mo na akong pagalitan oh. Masaya po ako sa ginagawa ko, Ma. Dito ako magaling, Ma, kaya sana, sana po suportahan mo ko.
Ira, hindi ka talaga marunong makinig sa magulang mo. Nagsasakripisyo ako para sa'yo, pero puro paglalaro lang ang inaatupag mo. Kababae mong tao, madaling araw ka na umuuwi. Hindi ka talaga nakakaintindi, ha?
Ma, please. Hindi naman po ako aalis kung hindi niyo ako pinagbawalang maglaro dito sa bahay eh. Gusto ko po talagang mag-try out. Gusto ko maging pro player, Ma. Magtiwala po sana kayo sa akin. Please?
Paano ako magtitiwala sa isang bulakbol na kagaya mo? Pinag-aaral ka pero binabaliwala mo. Manang-mana ka sa tatay mong tamad at walang pangarap sa buhay.
Ma, dahan-dahan naman po sa pagsasalita niyo. Pati si Papa dinadamay niyo. Kaya ka iniwan ni Papa dahil gusto mo ikaw lang nasusunod. Wala kang tiwala sa ibang tao.
Sumasagot ka pa?
Aray, Ma!
Lumayas ka! Doon ka pumunta sa ama mo! Magsama kayo! Tignan lang natin kung hindi ka maging katulad ng ama mong walang narating sa buhay.
Hindi po ako makapaniwala sa inyo, Ma. Suporta at tiwala lang po ang gusto ko mula sa inyo. Ma, promise, hindi po kita bibiguin.
At paano ako makakasiguro sa'yo, Ira, na hindi mo ko bibiguin sa isang bagay na wala namang kasiguraduhan? Ira, ang mahal ng tuition mo. Hindi lahat kayang mag-aral ng medisina. Pero may magulang ka na nagpupursige para masiguro ang kinabukasan mo. Dito pa lang sa pag-aaral na ito, binigo mo na ako. Paano pa dyan sa computer games na yan, ha?
Ma, Hindi mo po ako naiintindihan.
Ako ang hindi mo naiintindihan, Ira. Mahal kita, anak. Sana naiintindihan mo yung mga sakripisyo ko para sa'yo. Ang buhay ay hindi isang laro na kapag nagkamali ka, pwede mong ulit-ulitin. Isipin mong mabuti lahat, Ira. Makinig ka sa akin. Magiging doktor ka at hindi ka natutuloy sa tryout na yan.
Ma! I'm sorry. Pero this time ako naman ang masusunod. Buong buhay ko, ikaw lagi ang nagdidesisyon para sa akin. Kahit nga sa kurso ko ngayon eh, tinanong mo ba ako? Kahit minsan po ba inisip niyo kung gusto ko pa talagang maging doktor? <laughs> Ma! Mahal po kita. Pero sana malinaw din sa inyo na meron din akong sariling desisyon. Naiintindihan ko po na ayaw niyo ako magkamali. Pero paano po ako matututo? Kung sa bagay na gusto kong gawin, hindi niyo ako magawang suportahan. Tutuloy po ako sa tryout. Buo po ang desisyon ko.
Kapag tumuloy ka sa tryout, huwag ka na ditong tumira.
<laughs>
Tutal, hindi mo na ginagalang ang sarili mong ina.
Ma naman, please. <laughs>
Tutal, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo, hindi ba? Maglaro ka na lang ng maglaro ng computer games. Tingnan natin kung saan ka pupulutin pagdating ng araw.
Alam ko pong hindi mo ako maintindihan. Pero pangako ko sa'yo, Mama, hindi po kita bibiguin. <laughs>
Lumayas ka! Ayokong marinig ang mga pagmamalaki at ilusyon mo.
Uy, congrats anak! Pasok ka sa tryout! Ang galing mong bumaril ah! Pinanood kita sa livestream kanina.
Thank you, Papa. Di pa rin po ako makapaniwala na isa ako sa ipapadala sa Singapore para i-represent ang Pilipinas.
Ay naku, magaling ka naman kasi anak at proud ako sa'yo.
Thank you, Papa. Thank you, Papa, sa pagpapatuloy mo sa akin, ha. Pwede bang dito na lang ako tumira?
Hmm? Pansamantala lang anak ha. Umuwi ka din sa mama mo at sabihin mo to sa kanya. Naku, tsak matutuwa yun.
Sus, para namang hindi mo kilala si Mama. Mas magagalit yun na nakapasok ko sa tryout kasi Di na naman ako papasok dahil magfo-focus na ako sa pagpapractice.
Eh, sigurado ka ba anak na hindi mo na ipagpapatuloy ang pagkuha ng medisina?
Pa, alam naman natin na hindi talaga kaya, di ba? Ginagapang lang ako ni Mama sa pag-aaral pero nadadagdagan lang yung mga utang niya. Gastos kaya ng kurso ko na yon. Concern lang din naman po ako sa estado ng buhay natin.
Anak, patawarin mo ako ha dahil hindi sapat ang naibibigay kong sustento. Ito ang tandaan mo. Mahal na mahal ka ng mama mo. Gusto niya lang na magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Nagkamali nga lang siya na hindi ka pinakinggan at hindi ka sinuportahan sa gusto mo. Intindihin mo na lang. Masyadong old school ang mama mo eh. Wala siyang alam sa takbo ng mundo ngayon.
Papa, ang totoong nagmamahal, nagtitiwala kahit, kahit sa panahong hindi pa natin maintindihan. Mabuti na rin na nandito ako sa bahay mo kasi miss na miss na rin po kita. Diba, ito yung bonding natin nung bata ako? Naglalaro tayo ng computer games.
Hmm.
Ikaw kaya yung inspirasyon ko sa paglalaro dahil dati kang sundalo. Mm, sa online game na to, pakiramdam ko, sundalo din ako. Pahag nga, Papa!
Uy, ikaw talaga. Kahit ngayon, bolera ka pa rin eh.
Promise, Papa, gagalingan ko. Magiging pro player ang anak mo.
We are broadcasting live here in Singapore to witness ang laban ng Team Sinag Pilipinas kontra sa Dash ng Singapore. Sino ang mas magaling kumasa, umasinta at magtanim ng bomba? Ang Team Sinag Pilipinas o ang Dash Singapore?
Kurt, kinakabahan ako.
Ira, ipanalo natin to ah.
<laughs>
O Ira, sumugod ka agad ah. Ako yung magtatanim ng bomba.
Ikot kayo sa base! Ikot! May sniper ang kalaban!
Ira, Ira, umabang ka dyan sa mid lane.
Ah, ah, patay na si Lloyd at Kian! Kurt, yung bomba baka makita ng kalaban!
Nakabantay ako. Clear to clear. Yay!
Yay!
Ayos!
Uh.
Yay!
<sighs> Lamang na lamang na ang Sinag Pilipinas sa score na two zero. Kapag naipanalo nila ang huling round, ang ibig sabihin ay sila ang magkakamit ng World Championship twenty twenty-two sa larangan ng Gunrant Esports. Tumitindi na ang labanan. Let's talk to the founder and coach of Team Sinag na si Robert Castro. Robert, how did Team Sinag prepare for this?
Yung teamwork ang nilinis natin at itinatak natin sa players na focus lang sila sa goal. Goal ng game. Enjoy and bigyan nila ng good game yung Pilipinas.
Maraming salamat, Coach. Grabe! Excited na ba kayo sa last round? Heto na ang Team Sinag Pilipinas versus Singapore Dash!
Sinag! Sinag! Sinag!
Isang kasaysayan! Tagumpay ang Pilipinas laban sa Singapore! It was such a good game!
Binubuo ang Sinag Pilipinas ng limang players na sina Kurt Malvar, Lloyd Cuenca, Kian Mendoza, Claire Uy at ang M V P na si Ira Sanchez.
Ay, anak ko! Nasa T V ka, dali!
Ah!
Congratulations, Team Sinag!
Papa ko yan! M V P! Pew! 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 Pew!
Ay, magaling umasinta itong anak ko!
Pew! Mana sa tatay!
Ay, ako na anak.
Ah, Mama?
<laughs>
Oh, Rosa, pasok ka.
Patawarin mo ako, anak ko. Pinagdudahan ko ang kakayahan mo.
Ma, huwag ka nang umiyak. Ang mahalaga po, napatunayan ko na kaya ko.
Proud na proud ako sa'yo. Kahit di ko maintindihan yung laro na yan eh. Pinanood ko yan kasama ang papa mo.
Po? Magkasama kayong nanood?
Ay, oo anak. E, tanong nga lang tanong ang mama mo dahil hindi niya maintindihan. <laughs>
<laughs> Ang saya ko po! Pakiramdam ko po, mabubuo tayo uli.
Bakit hindi? Total, konsentidor naman ang ama mo.
Ikaw talaga, Rosa.
<laughs> Maipapagawa na po natin yung bahay at maitutuloy niyo na po uli ang negosyo niyo ni Papa. At ang pinakamahalaga po, mabubuo na tayong muli.
Maraming salamat anak sa pag-intindi mo sa akin. Magmula ngayon, magtitiwala at susuportahan kita sa anumang gusto mo. Nandito lang kami ng papa mo.
Sabi ko sa'yo anak eh, mahal ka ng mama mo.
Mahal ko din po kayo, Mama at Papa. Group hug nga!
Group hug!
Group hug!
Dear Love, sa tulong ng esports ay naipagawa namin ang bahay At ngayon ay magkatuwang ang aking magulang sa pagpapatakbo ng negosyo. Naging mas malapit rin kami sa isa't isa at ramdam na ramdam ko ang suporta nilang dalawa. Mas naging busy rin ang team sa pag-iensayo para maghanda sa mga susunod pang laban. Ano man ang mangyari, ay huwag tayong sumuko at ipaglaban natin ang mga bagay na makakapagpasaya at magdadala sa atin sa tagumpay. Hanggat tama ang naisin, totoong pag nagsumikap, matutupad ang pangarap. Ako ang buhay na patunay sa kasabihang, do what you love and love what you do.
This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned up. Starting right now. I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I've still got a lot of fight left in me. No, I've still got a lot of fight left in me.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>